Grabe, twelve pieces na, napakasulit dahil ang dami na. Sobrang ganda nga ng tela nito at affordable pa. Ang mura nga lang nito tapos makapal pa yung tela.
Cotton
Cotton nga ang tela at maganda nga rin yung pagkakatahi ng mga panyo. Sobrang importante talaga nito sa atin. Hindi talaga pwedeng wala tayong magamit araw-araw. Dito lang pala ako makakakita ng affordable pero ang ganda ng quality ng mga panyo.
nyo.
Nakatipid na nga ako mga mi dahil twelve pieces na two hundred plus lang. Pag six pieces naman ay nasa one hundred plus lang.
Pag
Nagustuhan ko nga kaya napa-order nga ako dahil malambot ang tela kasi cotton, makapal at malapad pa.
ulit. Pa.
Sobrang kailangan talaga namin to lalo na tatlo ang estudyante ko na pumapasok sa school. Nauubusan nga sila palagi ng gagamitin kaya ginawa ko ng twelve pieces at nakasave pa nga ako. Kaya order na rin kayo, sulit na sulit. Ilalagay ko na lang ang link sa comment section.